Gaano man kadalas ang hirap sa buhay, dadagdagan pa ng mga perwisyong politiko. Di bale, tatawanan natin sila habang naiinis tayo. Nakikinig, may dalang paakit, nagpeperwisyo. Ito ang Politikasiyahan. Kwentuhan agad. Toanang sagad. Tuwing weekdays alas sais trenta ng gabi sa ating YouTube channel.
Hi. Hello. Magandang gabi. Kumusta kayo ngayong habagat? Yun mga flood projects, andyan pa ba? Anyway, laging lubog, laging tiwala, ang paulit-ulit na baha sa Kamaynilaan at ang mga palpak na pangako ng kapangyarihan.
Sundin ang ulat at balita. Ako ito, si Ulat Perwisyo. Ulat Perwisyo.
Tuwing dumarating ang panahon ng habagat o malalakas na ulan, tila ba isang lumang kwento ang muling bumabalik sa Kamaynilaan, baradong kalsada, naglalakihang baha, pagka-stranded ng mga pasahero, at pag-aalala ng milyong pamilyang Pilipino sa kanilang kaligtasan at kabuhayan. Sa harap ng muling pagbaha ngayong Hulyo dalawang libo at dalawampu't lima, muling sumiklab ang tanong, bakit sa dami ng ipinangakong proyekto para sa flood control noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, wala pa ring malinaw at matibay na solusyon sa matagal ng problemang ito? At sa kabila nito, may nakikita nga ba tayong senyales ng pagbabago sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Junior? Noong dalawang libo at labing-anim na hanggang dalawang libo at dalawamput dalawa, sabay-sabay na inihayag ng Administrasyong Duterte ang napakaraming Build, Build, Build projects. Ilan sa mga ito ay may kaugnayan sa flood control, tulad ng pagpapalawak sa mga estero, pagtatayo ng pumping stations, pagdalisay ng mga kanal, at pagsasaayos ng mga daluyan ng tubig. Bilyon-bilyong piso ang inilaan sa mga proyektong ito. Subalit sa halip na makita ang resulta, tila mas lumalim pa ang problema. Ayon sa mga ulat ng Commission on Audit, Z, may mga flood control projects na hindi natapos, naantala, o sadyang sablay ang pagkakagawa. Marami ang overpriced, at hindi ilang beses na inireklamo ang pagbaha sa parehong lugar na diumano'y naayos na. Ang tanong ng bayan, saan napunta ang pondo? Ano ang nangyari sa mga dredging, sa pumping stations, sa drainage cleaning, at sa paglalatag ng solusyon sa urban flooding? Sa mga panahong dapat ay may resulta na, baha pa rin ang kasalukuyang realidad. Walang mas tumatak na imahe ng maling prioridad ng Duterte administration kaysa sa proyekto ng Dolomite Beach sa Manila Bay. Sa halip na unahin ang pagsasaayos ng mga daluyan ng tubig, ang mga estero, at ang flood-prone communities sa Kalakhang, Maynila, mas pinili ng dating pamahalaan na pondohan ng halos i apat na daan milyon ang isang white sand beach na hindi naman solusyon sa baha o climate change. Habang pinapaganda ang dalampasigan para sa photo op, milyon-milyong Pilipino ang araw-araw lumulusong sa baha. Ang Dolomite Beach ay naging simbolo ng pagwawaldas ng pera sa mga proyektong pampapogi imbes na sa mga proyektong makatao at makakaligtas.
Bukod sa pagiging non-essential, hindi rin ito nakatulong sa rehabilitasyon ng buong Manila Bay sa malawakang antas. Sa mga panahong kailangan ng konkretong aksyon sa disaster mitigation, ang administrasyon ni Duterte ay pinili ang estetikang walang kabuluhan. Hindi matutuldukan ang problema sa pagbaha hangga't hindi natutuldukan ang korupsyon. Sa ilalim ni Duterte, ilang ulit nang nabunyag ang mga anomalya sa mga kontrata ng I L A, mga proyektong hindi tapos ngunit bayad na, at mga kontraktor na malapit sa mga politiko ang nakikinabang. Ang flood control budget ay isa sa pinakamalaki kada taon, pero isa rin sa pinaka-vulnerable sa kickback at ghost projects. At habang nilulunod ng baha ang mga mamamayan, nilulunod naman ng pera ang mga bulsa ng ilang tiwaling opisyal. Ang resulta, paulit-ulit na lang ang kalbaryo tuwing tag-ulan. Hindi matutuldukan ang problema sa pagbaha hangga't hindi natutuldukan ang korupsyon. Sa ilalim ni Duterte, ilang ulit nang nabunyag ang mga anomalya sa mga kontrata ng I L A, mga proyektong hindi tapos ngunit bayad na, at mga kontraktor na malapit sa mga politiko ang nakikinabang. Ang flood control budget ay isa sa pinakamalaki kada taon, pero isa rin sa pinaka-vulnerable sa kickback at ghost projects. At habang nilulunod ng baha ang mga mamamayan, nilulunod naman ng pera ang mga bulsa ng ilang tiwaling opisyal. Ang resulta, paulit-ulit na lang ang kalbaryo tuwing tag-ulan. Hindi normal ang pagbaha. Hindi ito dapat pangkaraniwan. At lalong hindi ito dapat gamiting dahilan upang pagtakpan ang nakaraang kapabayaan. Sa mata ng mga batang naglalakad sa baha, sa mga pamilya sa evacuation centers, at sa bawat manggagawang nalubog ang motor o nawalan ng pasada, ang baha ay alaala ng gobyernong pumalpak at pag-asa na ngayon. May konting liwanag na sa dulo ng tubig. Para sa mga updates sa ating YouTube channel, mag-subscribe kayo. Muli ako si Jigs, at kita-kits sa next episode. Agyamanak! Stay safe ngayong tag-ulan at habagat season.